Magmomotor nga si Michelle at bibili nga ng tubig. Si Hernan nga sana ang bibili, kaso lang nga nagpresenta si May na siya na lang daw ang bibili at maghahanap nga din daw siya ng mangga. Bago nga sila umalis kanina, may laman nga yung container. Kaso lang nga natumba sa biyahe at natapon nga ang laman. Bago nga siya umalis, sabi namin mag-ingat nga siya sa pagdadrive. At eto nga si Prince, ang saya-saya nga at nakakuha nga siya ng alimasag. Ang cute lang nga at ang napakababaw lang nga ng kaligayahan ng mga bata. Malapit na ngang maluto ang ginataang langka ni Papa. Ito nga nilagyan na nga ng sardinas na sahog. Ayan nga si Gerald, busy rin nga sa pag-ihihaw ng pork chop.
Ay, hindi naman talaga yan sunog, ano?
Ito nga si Benji at si Hernan naghihiwa nga ng kamatis at ng pipino. After nga nila diyang gumawa ng sausawan at maghiwa ng pipino ay binigyan nga nila kami dito sa aming lamesa. Feeling ko nga dito ay napaka-special nga namin at puro mga lalaki lang nga ang nagtatrabaho ngayon. Ang sisipag nga nila at kami nga dito ay sitting pretty lang nga.
Sitting lang, hindi pretty at hindi nga kayo magaganda.
Lumipat na nga ng pwesto dito sa katabi namin ang mga lalaki at mainit na nga sa napwestuhan nila. Kanya-kanya nga na sila ditong buhat at nilipat nga ang motor ni Benji doon sa isang cottage na wala ngang nakarent. Tamang kwentuhan lang nga at asaran sila dito. Bigla ang get together lang nga to ng pamilya at si Hernan nga ay hindi nagpasabi na uuwi nga siya. Kaya nga si Mama nung nalaman na umuwi si Hernan ay napaiyak nga at na-surprise nga siya. Yung mga ina talaga ay mababaw lang talaga ang luha pagdating nga sa mga anak. Siguro nga ay miss na miss na talaga ni Mama si Hernan. Kadalasan nga kasi kapag may get together kami na ganito ay si Hernan nga palagi ang wala. Sa Manila kasi nag stay si Hernan at dun nga kasi ang trabaho niya. Matagal nga siya bago makauwi dito sa Masbate at malayo nga. Napadaan nga dito si Manong na nagbebenta nga ng mani at binilhan nga namin at nakakaawa nga at napakainit nga ng kanyang paglalako. Para nga kahit sa simpleng paraan ay makatulong nga tayo sa kapwa natin. Iniwan na nga ni Mr. dito ang pakwan na binili namin sa gilid ng daan. Kanina pa nga kasi yung mga bata kumukulit nga na gusto na nga kumain ng pakwan. Kaso nga kanina hinintay pa nga namin si Michelle na dumating at sabi nga ni Michelle ay magbubudol fight nga kami. Kaso lang nga natagalan bumalik si Michelle kaya nga kanya-kanya na kaming kumain at hindi na nga nangyari yung budol fight. Masaya nga kami ni Mr. at kahit nga may kamahalan nga ay pakwan na hindi nga kami nabigo at matamis nga. Ayan nga ang mga bata, enjoy na enjoy nga kumain ng pakwan at si Prince nga ay bitin sa isa kaya nga nakadalawa nga siya. After ngang maligo ng mga bata sa dagat ay nagpalit na nga sila ng damit at gusto nga nilang mahiga. Kaya ito nga si Herald at si Hernan kinuha na nga ang camping tent at ito nga siniset up na nga nila. Mabuti na lang talaga at palagi namin tong dala. Gamit na gamit talaga to kapag mga ganitong ganap. Ayan nga si Batit at si Aling excited na ngang pumasok. Walong bata nga ang kayang i-accommodate nitong camping tent namin. Naalala ko tuloy nung bata pa kami na naglalaro kami ng bahay-bahayan, sako lang nga ng bigas ang ginagamit namin. 3:30 na nga ng hapon at yan nga ang usapan na uuwi kami ng ganyang oras. Kaya naman ito na nga, nag-aayos na nga sila ng aming mga dala. Hinugasan na lang nga nila ang mga hugasin sa dagat para nga pagdating nga sa bahay ay magsasabon na lang. Tulong-tulong na nga sila dyan sa pagtupi ng upuan at ng tent. Sinigurado nga namin dyan bago kami umalis na wala nga kaming naiwan na kalat.
At mga gamit namin. Lord, maraming maraming salamat po sa lahat ng blessing at syempre sa inyo na rin, mga ka-Kingpins. Bukas naman ulit.